Good morning, mga kabungal. Rugya liwat kita, no, agud magpakilala, no, kang halamang gamot. Amo dya ang dagmay nga tapul. Ginagamit dya, mga kabungal, kun nagasakit ang busong kang mga bata ukon mga mal-am nga nabugnuhan kang kadu ti ginhawa. Amo dya ginatambal, mga kabungal, sa anang baba ka surok-surok. Bali, mga kabungal, ang dya ay sa babaw, dya ay sa dalum. Tapos, ang pagtambal, mga kabungal, gaamo kadya. Nan. Amo dya, mga kabungal, ha, ang dagmay nga tapul. Herbal medicine dya, mga kabungal, ha. Sa nagapati, pasalamat ako. Sa wara nagapati, respeto man natun sanda, no, kay anda ria nga paniniwala. Pero ang tanan, mga kabungal, antes kamo magamit, mayad man nga ipa-check up nyo gid ang inyong mga bata ukon ang inyong mga kakilala, no, nga nagasakit ana nga busong, basi may ano man sanda. Ang dya tana herbal lang nga kung tapos inom ka bulong nga wara gihapon ti epekto. So, mas mayad mag-amo ka man kadya, at least, di ba, mga kabungal, may ano bala ikaw, may bul-an kang basi. So, sa liwat, mayad nga adlaw, kag duro gid nga salamat, mga kabungal. Bye-bye!